Ngayon guys, isa-isahin natin yung mga katanungan ninyo dahil maraming marami akong nababasa sa comment section kung paano na yung pagbabayad nila ng kanilang S S S loan, S S S calamity loan, salary loan, kung ano pa mang loan like condonation. So hindi kayo pwedeng makapagbayad ngayon guys ng inyong uh, S S S loan dahil hindi pa tapos yung pag-update ni S S S sa kanilang website, sa kanilang system. Kung kaya kailangan pa muna nating maghintay. Ayan, kailangan nating maghintay na matapos ang kanilang pag-update or pag, uh, matapos ang kanilang uh, pag-aayos sa kanilang S S S website. Dahil sa ngayon, hindi pa sila tapos, kung kaya uh, ganyan pa yung makikita natin sa ating S S S loan. Sobrang dami kong nakikita ang mga comments sa aking vlog na kung paano daw sila mag-generate ng kanilang S S S loan dahil malapit na yung Uh, due date na kan ng kanilang mga loans. So guys, wala tayong magagawa nga sa ngayon kundi maghintay kay S S S na matapos yung pag-update ng kanilang uh, S S S website. Dahil sa ngayon talaga is hindi pa tayo makapag-generate ng P R N. Hindi pa natin ma-check yung ating statement of account. Ayan, lahat ng transactions sa ating S S S loans is nakapending pa. Kung kaya makikita nyo ang ating S S S loans sa ating S S S website is walang laman. Ayan, so yan yung S S S account ko. So pag chinek natin yung ating Uh, S S S loan, so wala talagang laman, walang statement of account. Kaya uh, as you can see guys, sa ating S S S website, so wala pa talaga tayong makikita na mga naandun sa ating S S S account. So marami pang uh, i-workout or i-ayusin dito si S S S um, dahil kulang-kulang pa yung mga naandito. So ginagawa pa lang nila sa ngayon. Kaya hintayin na lang muna natin guys uh, na matapos yung pag-update nila sa kanilang S S S website. Ayan, yun na lang yung, yung tanging magagawa natin sa ngayon is maghintay na matapos nila ang kanilang S S S website dahil sa ngayon wala talaga tayong magagawa kundi maghintay. So ina-update pa nila ngayon. At ganun din sa pag, uh, sa pag-receive ng O T P code natin. So marami akong tutorial dyan guys. Check nyo na lang yung mga, mga bagong tutorial ko. Andyan naman lahat. Lahat ng mga concerns ninyo sa O T P code. Ayan. So, uh, binibigay ko na dyan yung mga tip or mga techniques ninyo para maka-receive kayo ng uh, O T P code ng mas mabilis. Ayan. So, siguro yung isa din yan sa i-workout ni S S S soon na mas mapabilis na yung pag-send nila ng O T P code.
Kaya ang tanging magawa na lang natin sa ngayon is hintayin natin si S S S na maayos at maging okay na yung system or yung S S S website nila. At para maging okay na din tayong mga S S S members, hindi na tayo mahirapan sa pag-login at saka makapag-generate na tayo ng ating S S S loans. Ayan, makapag-generate na tayo ng P R N at para makapagbayad na tayo. So, siguro i-waive naman siguro ni S S S yung mga penalty, if ever may penalty, dahil naman sa, ah, system nila. Ayan, so hindi natin sure kung ano yung ano nila. Basta sa ngayon is hintayin na lang natin na maging okay or matapos yung kanilang S S S website. So, ganun lang guys, mabilis ang vlog lang to para lang, ah, malaman ninyo yung update ni S S S at para din, um, may share ko lang din sa inyo dahil hindi ko kayo marireplyan isa't isa dahil nga may ganap, marami din akong ganap sa buhay. So kung kayo bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga videos ko. Thank you for watching!